Modesty aside, summa cum laude po ako. Hindi po ako bobo. Yan po ang banat ni Raoul Manuel. Pero bago po natin pag-usapan yan, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng uh, nag-comment sa akin tungkol sa episode natin ng Happy Martial Law Day. Alam nyo, habang binabasa ko yung inyong mga comments, it brought me back to the time. Para nagkaroon tayo ng collective reminiscing, collective memory of the good times na parang mahirap nang maibalik ngayon, lalo na po sa sitwasyon ng Pilipinas. It could have been hard for some of our kababayans, pero diyan po mapapatunayan na napakalaki po ng porsyento ng mga Pilipino ang dumanas ng tahimik, matiwasay at maalwan na buhay nung panahon po ni President Ferdinand Marcos, lalo na nung time ng martial law. And if I will be given the chance to go back, kunyari may time machine, at papipiliin ako ng isang moment in my life to relive, hindi po ako magdadalawang isip. Babalik po ako nung panahon ng martial law where I feel safe, kung saan ang mga tao ay disiplinado, may takot sa gobyerno. Kailangan po kasi talaga natin may takot tayo sa gobyerno para hindi po tayo sasaway kung ano yung batas natin. Kaya nga po tayo nagkaroon ng gobyerno. Kaya nga po dapat tayong sumunod kung ano yung mga alituntunin, kung ano yung mga rules and regulations ng ating bansa. Kasi kung hindi, aba, eh, huwag na lang tayo maggobyerno. Kanya-kanya na lang tayo ng buhay. So, yung pong mga hindi dumanas ng maayos na buhay, tulad ng sinasabi nila during that time, yan po yung mga pasaway. Yan po yung hindi sumusunod sa batas natin. So again, maraming salamat po sa mga comments ninyo kahit na sandali lang. Nagbalik tanaw po tayo kung kailan alam pa natin ang ibig sabihin ng salitang disiplina. Okay, mabalik po tayo dito kay Honorable Raoul Manuel. Ako nangingilabot tuwing naririnig ko na ina-address nila si Raoul Manuel ng Honorable. Kasi kung mapapanood niyo yung mga videos niya kung saan lumalabas yung pagkabastos niya. Well, pare-pareho naman sila nila Arlene Brosas, nila France Castro, iisa lang po ang hulma nila. Pagdating sa mga ganyang mga deliberasyon, bastos po itong mga ito. Ito na lang huli, nung akala ni Raoul Manuel eh makukuha niya tayo sa kanyang uh, pronouncement na hindi siya bobo, na siya ay summa cum laude. Ano, papa-impress? At sa tingin mo, na-impress kami? Yan po kasi ay nung nagkaroon sila ng deliberasyon dyan sa House Plenary, kung saan sinabi ni Raoul Manuel, Mister Speaker, modesty aside, summa cum laude po ako, hindi ako bobo. Mister Speaker, insulto sa kabataan na ang turing ng A F P sa ganitong mga topics ay para sa recruitment papunta sa mga rebelde, Mister Speaker.
Pag ganun, Mister Speaker, anong aasahan natin sa mga kabataan na hindi alam ano ang nangyayari sa bansa, ano ang nangyayari sa mundo, at ano ang ating kasaysayan? Sagot naman po ng kanyang kadebate na si Representative Mercedes Alvarez, Vice Chairperson ng Committee on Appropriations. Mister Speaker, the youth of today are very vulnerable. Misinformation is fact one of threats to our society. Uh, the goal of misinformation, Mister Speaker, is not simply to misinform, but sometimes it is to manipulate our thinking, the actions to serve somebody else's agenda. If these youths are vulnerable, I believe they will be vulnerable to misinformation, Mister Speaker. Basahin ko po yung news article galing sa Politico News. Hindi po ako bobo. Manuel tells D N D budget sponsor that he graduated summa cum laude. Kabataan Party List Representative Raoul Manuel told a fellow lawmaker that he is not dumb and that he graduated summa cum laude during the deliberation of the proposed twenty twenty-four budget of the Department of National Defense. During the deliberation, Manuel asked Negros Occidental Representative Mercedes Alvarez about the N P A subject proposed by the Center for Preventing and Countering Violent Extremism, an agency under the D N D. Bahagi ng kanilang gagawin to prevent violent extremism among the youth is to produce a syllabus for C H E D and DepEd to counter what they called N P A subjects. N P A subjects include Philippine history, national situation, world situation. Would our sponsor agree that Philippine history, national situation, world situation are N P A subjects? Tanong ni Manuel. Sagot ni Alvarez, these are being used by the N P A, Mister Speaker. Susog naman ni Manuel, ibig sabihin ba ang pag-aaral ng kasaysayan, ng kalagayan ng bansa at ng mundo ay para mag-recruit ng mga rebelde? To which Alvarez answered, Mister Speaker, the youth of today are very vulnerable. Misinformation, in fact, is one of the threats to our society. The goal of misinformation, Mister Speaker, is not simply to misinform, but sometimes it is to manipulate our thinking, the actions, to serve somebody else's agenda. If these youths are vulnerable, I believe they will be vulnerable to misinformation. So doon na isiningit ni Manuel yung kanyang pampa-impress. Mister Speaker, modesty aside, summa cum laude po ako. Hindi po ako bobo.
Insulto sa kabataan na ang turing ng A F P sa ganitong mga topics ay paraan sa recruitment pupunta sa mga rebelde. Manuel added that part of the syllabus the center wants to develop includes the benefits of martial law to the economy. Ano ang pagtingin doon ng ating sponsor? Sagot ni Alvarez, Mister Speaker, the hope of the department is to present a balanced view. It is also imperative that the youth of today will be informed of what happened in the past and the learning of the past. So ang gusto nitong si Manuel, kung ano yung dating history, kung ano yung dating kasaysayan, tama na, stop na doon. Kung si Marcos diktador, wala na dapat iba pang pag-usapan. Hindi na ganun ang panahon ngayon, Manuel. Dapat ngayon, balanse na. Eh ngayon naglalabasan ng katotohanan. Pinipilit nyo pa rin yung gusto nyong ipilit na si Marcos diktador, na ang martial law ay masama. Hindi ka nga bobo, pero sa sobrang talino mo, akala mo lahat na lang nasasabihin mo ay tama, na akala mo ikaw ang nakakaalam ng solusyon sa problema ng bansa. Nakita nyo dito sa deliberasyon na to, ang pinag-uusapan po ay yung budget ng Department of National Defense. Pero imbis na yung budget ang pag-usapan, ang siningit ni Manuel ay yung panahon ni President Ferdinand Marcos at ngayong kasalukuyang si President Bongbong Marcos. Panoorin po natin ito.
Balance na pag-aaral ng martial law ng diktador na si Marcos Senior na gugunitain natin bukas ay ang pagbagsak ng ekonomiya dahil sa paglobo ng utang ng ating bansa, dahil sa cut sa social services nung panahon ng diktadura. Bahagi po ba noon ang gutom na dinanas ng mga taga-Negros dahil sa famine? Bahagi po ba ng balance na pagtuturo ng martial law ay ang mahabang pila ng mga kababayan natin na hindi makabili ng bigas dahil sa palpak na tugon ng Marcos Senior Administration, na parang nangyayari ngayon, sa krisis sa supply ng bigas? Mister Speaker, actually, hindi ko na nga po sana gagawing topic yung R O T C. Pero nabanggit po ng ating sponsor, kung ganito, Mister Speaker, I am still uh, speaking, I still have the floor.
But Mister Speaker, I'd like to mention that the study that he mentioned earlier is not even the stand of the D N D, Mister Speaker.
Mister Speaker, I would like to speak. Hindi pa po ako tapos sa pagsagot.
Point of order, Mister Speaker.
What is the point of order of the majority leader?
Mister Speaker, while we respect the sponsor as well as the interpellator in the ideas that they share, let's stick to the budget of the Armed Forces as well as the Department of National Defense for the twenty twenty-four fiscal year. May I request, uh, that we practice decorum in the deliberation of the budget. The Honorable Manuel has eleven minutes, and I hope that he will use it and the sponsor will answer all his pertinent questions accordingly. The interpellator has the floor after he finishes his proposed question on R O T C. The sponsor may answer.
There is a point of order. The presiding officer will request the Honorable Manuel to please stick to the budget.
Mister Speaker, I challenge the point of order. Mister Speaker, ang pinag-uusapan po natin ay budget para sa P N P at sa A F P.
You cannot challenge the decision of the chair.
Mister Speaker, popondohan ba natin ang ganitong pagtuturo?
Session is suspended.
So nakita nyo na ano ang kaugnayan ng dalawang Marcos dito sa usapin ng budget ng D N D. Gusto lang talaga magpa-impress itong si Manuel na napakatalino niya talaga. Pero hindi ko po sinasabing bobo siya dahil sabi niya hindi siya bobo. Pero lumalabas lang po na sa sobrang talino niya ay akala niya tama na lahat ng sinasabi niya. Akala kasi niya mai-impress talaga tayo sa pagiging summa cum laude niya eh. So, sa sobrang talino nito, lahat china-challenge niya. Nakita nyo, challenge pa niya yung point of order. Sagot sa kanya, you cannot challenge. Pero giniit pa rin niya <laughs> yung gusto niya sabihin. So, ano nangyari? Suspended. Di ba? Ngayon kapag ganyan ang ginawa sa inyo, magpapaawa effect kayo, na binastos kayo. Eh, kabastos-bastos naman kasi mga pag-uugali ninyo. Sabi ko nga eh, iisa ang hulma ninyo nila Castro. Tapos, siningit mo na naman yung R O T C. Bakit ba talaga, ha, Manuel? Takot na takot ka sa R O T C. Kasi kapag bumalik ang disiplina ng ating mga kabataan, wala na kayong marirecruit. Kaya ayaw mong mag-R O T C dahil gusto mo mamundok ang mga kabataan natin. Natatakot kang matuloy yung syllabus na yon, yung tungkol sa N P A subject. Dapat yan para malaman, matutunan ng mga kabataan natin kung aling panig ang maganda, kung aling panig ang totoo, kung aling panig ang kung saan safe kayo. Yung side ng mga N P A o yung side ng gobyerno. Ako, hindi po ako nakapagtapos ng kolehiyo. Ang inabot ko lang ay first semester ng second year college dyan sa University of the East. Wala po akong maipagmamalaking talino. Pero bilang simpleng mamamayan, ramdam na ramdam ko kung ano ang agenda ng mga katulad nila Manuel, Castro at Brosas. Hindi nyo na malilinlang ang taong bayan ngayon. Hindi nyo na kami madadaan sa kung ano ang tinapos ninyo. Kung meron mang mas mataas pa sa summa cum laude, iyong-iyo na yan, Manuel. Pero hindi mo kami mauuto at hindi mo kami mai-impress. Ngayon, para maniwala kami sa inyo na ang hangad ninyo ay tumulong sa bayan, ikaw, isama mo na si Castro saka si Brosas. Sabay-sabay kayo diyan sa plenaryo. Ipagsigawan ninyo, kondenahin ninyo yung C P P, N P A, N D F at mapapaniwala nyo kami. Ipakita nyo kayo ay totoong makabayan para sa bayan. Pero until such time na marinig namin sa inyo Na kinokondena nyo itong mga grupong ito. Hindi mawawala sa aming isipan na kayo ay mga supporters ng mga makakaliwang grupo. Kayo po, impressed ba kayo sa pagiging summa cum laude ni Raoul Manuel? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.